Medyo mahihirapan lang tayo ng bahagya, ma'am, kasi nag-iisa na yung pangil nyo dito. Tapos wala na yung ulo, no? Root na lang. And then, bukbuk din, medyo marupok. So may maririnig kayong mababasag, no? Pero okay lang yun. Ngipin niyo yun, huwag kayong mag-alala, ma'am, no? Medyo may puwersa lang po dahil pangil, no? Okay. Wala po tayo naiwan. Kumpleto po yung root, pero wala na yung ulo. Saka bukbukan, ano po? Kamusta po yung bunot? Masakit po ba? Bukbok din po yung mga iba, no? Mahilig po ba kayong ngumuya ng bigas? Hindi, matamis lang. Mahilig kayo sa matamis, no? So, iwas na kayo sa matamis. Ma'am, okay lang, bibidyohan ko ta sa upload ko po sa Facebook.